So guys, pumunta kami rito para mag-kart riding.
Smile ka na lang, wala man, palpak man.
Oh, yan, palpak ang pagpunta namin kasi mayroong motor racing contest doon guys na ginawa. Lumipat na lang kami guys, pumunta na lang kami sa kapihan dahil nagyayaan lang siya na magkape na lang kami sa bagong bukas na kapihan. So for experience, sumama kami kasi malalaki daw ang alon sa loob eh. Tama nga guys, pagpasok namin maalon nga doon sa loob.
Bawal guys na lang. Guys, kailangan talaga magkape guys, malamig na. Umuulan. Kailangan talaga magkape.
Hello guys, yung nakikita nyo ngayon na wall background dyan, umuulan yan guys. Ayan, malakas ang ulan yan. Hello mga kairot, subukan yung magkape rito. Napakasarap ng kape mga kairot. Saka may ano, yung ano nila wall background na may alon tapos may ulan. Tamang-tama yung kape, isinerve nila, umulan yung kanilang background dun sa ano, sa kanilang dingding. Kaya nagkape na kami. Ang sarap mga kairot ng kape nila guys. Try nyo rin dito guys, magkape for experience.